Yo, what's up guys? Ayun, at magandang araw sa ating mga katambay, ano? Ayun, kayo nanonood ngayon sa tambayan ni JonTech TV, Katambay TV. Ayun, at meron tayong event, ano? At dadalhin natin itong, bali, ano, lima. Tatlo, dalawa reserba natin, ano? Kasi magiging madiin yung ating magiging setup ngayon, ano? Dala natin ating DMX, mga cable, laptops, ayan. Ayan, nasamahan niyo ako sa video ito mga katambay, ano? Tayo magse-set up ng sound system. Ano? Meron tayong wedding event.
This is RJ Pro Lights and Sound.
Pontevedra Mix Club.
This is RJ Pro Lights and Sound.
DJ Dodds Remix.
This is RJ Pro Lights and Sound.
On the Veteran Mix Club.
This is RJ Pro Lights and Sound.
DJ Dodds Remix.
Oh, yung kanina ay.
This is RJ Pro Lights and Sound.
DJ Dodds Remix.
This is RJ Pro Lights and Sound. This is RJ Pro Lights and Sound.
On the Veteran Mix Club.
This is RJ Pro Lights and Sound.
DJ Dodds Remix.
This is RJ Pro Lights and Sound.
DJ Dodds Remix.
This is RJ Pro Lights and Sound.
I don't give a fuck, we going. Shots to the.
This is RJ Pro Lights and Sound.
Tuloy! Alay naman, di galit sa tapo, tigtigtan niya porta. Sa niruyan dapat lang ng dagiti, kabalayan tayo. At ituloy-tuloy tayo, wala na ako pag-apo kapitan, kaya nagiti kagawad. Apo, oh, dagiti tayo na po, nananalo tayo, magbantay ito, ito naman. Dagiti daguan po na po.
Titi ko lang tayo yung video mo dyan.
Apo, mo, kaya po kapitan, may kayo na po. Tada kayo, te, nananalo na mangkid, iti isang kabasit ng mensayo, apo, ito yung bulwagan, apo. Ano, lumagay na po, kayo.
Eto si DJ Salde, oh, alas 3 na ng umaga. Wala pa bawas yung tao.
This is RJ Pro Lights and Sound.
Pontevedra Mix Club.
This is RJ Pro Lights and Sound.
Ayan, second day tayo mga katambay, ano, ayan, umaga na, umahataw pa rin yung ating sounds, ano, gamit natin itong Magus, 1,000 watts. Magus yung case dito, West Track, yung pang high, mid high natin, dalawa, no. West Track pa rin. Ayan, at magdamag na humataw ito, walang pahinga. Ayan, buhay pa. Ayun yung ating setup. Meron tayong RCF, dalawa, no. May RCF tayo, ayan. Tapos dalawang bullet. Pangibabaw natin, ano, modified concert, ano, ni-rewind natin siya. 500 watts, 400 to 500 watts yung ating pangibabaw. Ayan, shoutout natin si TubeTech Pro. Ayan, pinagawa ni TubeTech Pro, dito natin tinesting, ano, okay naman siya, ano, magdamag, gamaga, okay yan. Behringer.
Shoutout natin si Chubtech Pro.
This is RJ Pro Lights and Sound.
Pontevedra Mix Club.
This is RJ Pro Lights and Sound.
DJ Dodds Remix.
Yun. Eh, mga katambay, tayo nakauwi na, no? Kaya nagliligpit ng ating mga gamit, ano? Ayan, at meron tayong ano, nawawala sa focus yung ating camera. Ayan. At kasama nga pala, hindi pala masama, no? Mabuti din. May mabuting balita, may masama, no? Tinawaran kasi yung ating sound system, ano? Ang naiuwi na lang natin itong laptop natin, yung DMX, yung ilaw, yung ating mixer, ayan. At maulan nga yung ating naging event. At naiuwi na natin mga gamit. Ito lang ang nating naiuwi, ano, naihatid na natin <laughs> din yung ating sound system, ayan. Tinawaran na at binigay na natin sa presyo. Ayan, at nakakalungkot na balita, ano? Wala na yung ating sounds. Tira. Ayan, naiuwi natin yung ating mixer, mga lights, hindi kasama yung lights. Hindi rin kasi atin ito, tinesting lang natin na pagawa ito. So, para mabuo itong video natin mga katambay, ano, bago ko i-upload, antayin natin yung ating magiging kapalit. At hindi tayo papayag na wala namang maging kapalit yung ating sounds. Ay, kayo nanonood nga sa tambayan ni JonTech TV, Katambay TV. Ayan, ito na lang yung mga natira. Wala na tayong naiuwi doon sa ating sounds. Binigay na natin doon sa tawad. Ayan, at liligpit muna tayo. Antayin ko lang yung order natin ang magiging kapalit niya bago ko i-upload yung ating video. Ayun, kita-kita tayo sa susunod nating video mga katambay. Ano? Kayo nanonood niya sa tambayan ni JonTech TV, Katambay TV.